Nating mag-vlog ngayong gabi, sana magiging maganda yung kalalabasan nito. Dahil nga, ipipicture natin yung mga nagagandahang ilaw na meron yung mga lungsod na madadaanan natin. Kaya naman, isang magandang araw para sa panibagong lugar na naman na ating pupuntahan. So ngayong araw mismo ay nandito tayo sa sentro nitong Carmen. So kung mapapansin po natin dito sa ating likuran, so pansin po natin dito yung mga nagagandahang ilaw meron sila dito.
Makikita din natin dito yung mga nakahilera na nagtitinda ng mga milk tea at saka pagkain. At para naman doon sa mga gustong mamasyal dito sa kanilang public plaza ay merong libreng pa-ice cream si Mayor. Bukod sa napapansin natin na naging sentro ng atraksyon itong kanilang malaking Christmas tree, ay pansin rin natin dito na talagang binigyan ng halaga yung isa sa mga rason kung bakit meron tayong ganitong selebrasyon tuwing buwan ng Desyembre, ang pagkasilang ng Batang Hesus. Kaya ayun.
So mula dito sa bahaging ito ng Carmen ay magta-travel naman tayo ng ilang minuto papunta ng Danao City. Kaya tara!
Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. Oh, the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleigh song.
So, matapos lamang yung ilang minuto na travel mula sa sentro ng Carmen, ay narating na rin natin ang bahaging ito ng Danao City.
So dito ay makikita natin kung anong Pasko meron sila dito.
Jingle bells, jingle bells.
Pero bago yun ay nandito muna tayo sa bahaging ito ng Danao na kung saan ay mapapansin natin yung mga nakahilirang street foods na nandito lang mismo sa gilid nitong Universidad ng Santo Tomas. So pansin natin dito na talagang marami yung kumakain. So panigurado ay mas makakamura dito yung mga gustong mamasyal.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Day or two ago,
Ayun, so nandito na mismo tayo sa boardwalk ng Danao na kung saan ay pansin natin na talagang maraming mga pamilyang namamasyal dito habang may nakatugtog na mga instrumental na pangpasko.
Story I must tell. Went out into the snow, and on my back I fell. The gent was riding by in a one-horse open sleigh. He laughed as there I sprawling lie, but quickly drove away. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh.
Grabe, bukod sa namamangha tayo dito sa mga nagagandahang Christmas decor, ay mas lalo tayong namamangha dahil nga pansin natin na nagkaroon sila ng clustering dito sa bawat barangay. Talagang pinakita ng bawat barangay dito na sila ay nagkakaisa para makabuo sila ng ganitong mga Christmas village na talagang ikinamamangha naman talaga ng mga taong namamasyal dito sa kanilang lugar. So dito pa lang ay talagang ramdam na ramdam na natin kung anong Pasko meron yung mga Danawanon.
I wanna take you back in time All of our neighbors' twinkling lights. All of our youthful eyes so bright. We'd never seen the sky so white. And I just want that winter feeling. Very merry, happy holiday.
At para naman doon sa mga nagugutom dahil sa pamamasyal, ay meron sila ditong kusina sa Danao na nandito lang mismo sa loob nitong boardwalk.
Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. Oh, the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh.
Isa sa mga rason kung dapat i-share natin yung video na ito ay para maipakita natin sa buong Pilipinas or sa buong mundo kung anong Pasko meron tayo dito sa ating lugar. Kaya yun.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh.